Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa iyo, Coach. Kumusta ka? Bago tayo magpatuloy sa bago nating episode na ito, pwede bang bigyan mo muna kami ng recap sa napag-usapan natin noong nakaraan para sa kapakanan ng hindi pa nakapanood?
Magandang araw din sa'yo, Edwin. Sige, quick recap tayo para sa mga hindi pa nakapanood o nakapakinig ng last episode. Noong nakaraan, pinag-usapan natin ang daily, weekly at quarterly life check-ins. Sa daily check, simple lang. Isang mabilis na tanong sa sarili. Ano ang natutunan ko or ano ang pwede kong ipagpasalamat ngayong araw? Para hindi lang lumipas ang araw ng parang wala lang. Sa weekly review, mas buo ang reflection. Tinitingnan natin kung ano ang mga highlights, challenges at adjustments na kailangan sa susunod na linggo. Sa quarterly vision check, dito na medyo malaki-laking tanong. Nasa direksyon ba ako ng vision ko? O baka lumilihis na? Para siyang checkpoint sa marathon ng buhay? At nabanggit din natin na may mas malaki pang proseso, yung yearly life review and reset. Pero sabi mo nga, mas okay na ipagpaliban muna at bigyan ng time para namnamin yung mga nauna. Sa madaling sabi, pinag-usapan natin kung paano gawing systematic, pero simple ang pag-check ng sarili para hindi lang tayo parang dumadaloy sa agos, kundi intentional sa bawat hakbang ng buhay.
Coach, kung hindi ako nagkakamali, alam kong na-cover na rin natin ang yearly life review. Pero okay na, huwag mo nang i-recap. Ituloy na lang natin ang pag-uusapan natin ngayon. Ang sinasabi mong ten-year life review.
Tama ka, Edwin. Na-cover na rin natin yung yearly life review dati. Kaya perfect timing na lumundag tayo ngayon sa mas malawak na perspektibo, ang ten-year life review. Imagine mo ganito. Kung ang daily, weekly, quarterly at yearly check-ins ay parang mga zoom-in shots ng buhay mo, etong ten-year review naman ay parang drone shot. Makikita mo hindi lang yung maliliit na detalye, kundi buong landscape ng buhay mo. Ano ba ang ten-year life review? Isa itong malalim na reflection tool kung saan babalikan mo ang nakaraang dekada para makita ang mga patterns, milestones at turning points na naghubog sa'yo. Hindi lang ito tungkol sa goals, kundi pati na rin sa mga values, relationships, failures, lessons, at growth mo bilang tao. Bakit mahalaga?
Dahil sa ten taon, ang dami ng pwedeng magbago. Career, health, mindset, relationships. Ito yung pagkakataon para makita kung anong mga choices ang nagdala sa'yo kung nasaan ka ngayon. At anong mga pagbabago ang kailangan para dalhin ka kung saan mo gustong pumunta sa susunod na dekada. Tatlong haligi ng ten-year life review. one. Look back. Ano ang mga highlights, struggles, at big lessons ng nakaraang ten years? two. Look within. Paano ka nagbago bilang tao? Ano ang mga values at priorities na lumitaw o nag-shift? three. Look forward. Kung may isa ka lang aral na dadalhin para sa susunod na dekada, ano yon? Parang ganito lang siya. Kung re-reviewhin ko ang buhay ko parang pelikula ng isang dekada, ano ang title at anong sequel ang gusto kong gawin? Gusto mo ba, Edwin? Himayin natin step by step kung paano mo gagawin ang ten-year life review.
Sige, gusto ko malaman kung paano gagawin yon.
Perfect! Yung ten-year life review and reset ay parang ultimate zoom-out mode ng buhay mo. Kung daily, weekly, quarterly, at yearly reviews ay mga checkpoints, itong ten-year review naman ay parang lifetime compass check. Tinitingnan mo kung nasaan ka na sa mas mahabang journey ng buhay. Ito kung paano siya gawin step by step. Step one. Timeline Reflection. Gumawa ka ng dalawang linya sa papel o digital doc. Nakaraang taon taon, twenty fifteen, twenty twenty-five kung ngayon mo gagawin. Susunod na ten taon, twenty twenty-five, twenty thirty-five. Sa unang linya, ilagay mo yung major highlights, challenges, growth, at mga turning points. Para itong biography ng sarili mo sa loob ng isang dekada. Step two. Life Categories Review. I-rate at i-reflect mo kung saan ka nagsimula at nasaan ka ngayon sa bawat aspeto. Health, physical at mental, relationships, family, friends, love, community, career, calling, finances, personal growth, learning, mindset, spirituality, lifestyle and experiences. Tanungin mo, ano ang pinaka-proud ako? Ano ang mga lessons na dala ko? Ano ang ayaw ko nang maulit? Step three. Legacy Question. Isipin mo, kung titingnan ko ang sarili ko sampung taon mula ngayon, ano ang gusto kong sinasabi ko sa sarili ko? Halimbawa, proud ako kasi nagawa kong maging healthy, nakapagbigay ako ng inspiration at nakapag-travel ako kasama ang pamilya ko. Step four. Dream Mapping Next ten Years. Gumawa ka ng dream bucket list para sa susunod na dekada. Hindi lang goals. Isipin mo identity. Sino ang gusto kong maging sa twenty thirty-five? Pwede mong isulat in detail, journal style, or gumamit ng vision board. Step five. Reset and align. Tukuyin kung anong mga habits, systems, or environment ang kailangan mong baguhin ngayon para makarating doon. Mag-set ka ng big themes per decade. Hal. twenties, exploration, thirties, building, forties, mastery, et cetera.
Ang power ng ten-year life review ay hindi lang pagtingin sa nakaraan, kundi pag-angkla ng future mo. Parang sinasabi mo sa sarili, kung saan ako galing ay may saysay, at kung saan ako pupunta ay may direksyon.
Napakaganda ng mga ibinabahagi mo sa amin. Talagang malaking tulong ito. May tanong ako sa iyo. Pwede ko ba malaman kung ano ang source mo dito? Galing ba ito sa isang libro?
Salamat, Edwin, ang ganda ng tanong mo. Yung ten-year life review na binabahagi ko sa'yo, hindi siya eksaktong galing sa isang particular na libro na may ganoong pamagat. Ito ay kombinasyon ng ilang practices at sources na nagamit sa coaching, self-development, at psychology. Main inspirations. Yung idea ng decade review ay ginagamit sa life coaching at personal development workshops, inspired by strategic life planning frameworks. Malapit din ito sa konsepto ni Stephen Covey, The Seven Habits of Highly Effective People, na nagsasabi na begin with the end in mind. Kung iisipin, ang ten-year horizon ay isang magandang end in mind na pwede mong silipin. May kinalaman din sa journaling techniques na ginagamit ni James Clear, Atomic Habits, kung saan nire-review mo ang progress mo to identify patterns. Sa psychology side, may practice na tinatawag na life review, ginagamit sa therapy at end-of-life reflections. Pero yung ginagawa natin ay mas light at practical, pang personal growth at goal setting. In short, wala siyang iisang libro na pinagmulan. Para siyang hybrid approach, kinuha ko yung best practices sa life coaching, psychology, at mga sikat na self-help frameworks, tapos inadjust ko para mas relatable para sa'yo. Kaya, kung gagawin mo siya, para kang may sariling D I Y life coaching tool na pwede mong ulit-ulitin every few years.
Ibig kong sabihin, pati iyong daily, weekly, monthly, quarterly at yearly life review ay ganun din ang approach na ginamit mo sa usapan natin.
Ah, gets ko na, Edwin. Salamat sa paglilinaw. Yes, yung daily, weekly, monthly, quarterly, at yearly life review na binanggit ko sa'yo ay parehong approach din. Wala silang iisang libro na pinagmulan, pero sila ay hinango mula sa iba't ibang self-improvement at productivity systems na pinagsama-sama. Daily, weekly reviews, galing sa Getting Things Done, G T D ni David Allen. Doon, emphasized ang weekly review bilang keystone habit ng productivity. Monthly, quarterly reviews, madalas ginagamit sa business at project management frameworks, L S R O K Rs, objectives and key results. Na-adapt ito ng personal growth coaches para gawing life reflection tool. Yearly review, inspired by both G T D at yung Year in Review na practice ng mga writers, bloggers, gaya ni James Clear, Tim Ferriss, at iba pang productivity experts.
Daily reflection journaling, very much aligned sa Stoic practice, Haller Meditations ni Marcus Aurelius, at modern journaling techniques for clarity. Kumbaga, ang ginawa ko ay parang curated blend. Psychology, reflection and journaling, productivity systems, G T D, O K Rs, self-help classics, Covey, Clear, Ferriss, tapos binuo ko siya in a way na logical at madaling sundan, kaya nagkakaroon ng natural flow, daily, weekly, monthly, quarterly, yearly, ten-year. Kaya masasabi natin na hindi ito isang eksaktong libro, kundi isang integrated framework na ginagamit ng mga life coaches, productivity experts, at writers. At nire-repackage ko para maging conversational at swak sa estilo ng podcast mo. Gusto mo ba, Edwin? Gumawa ako ng visual map, parang pyramid or flowchart, kung paano magkakakonekta yung daily hanggang ten-year review para makita mo siya as one big system.
Sige, gawin mo ang visual map. Gusto ko makita kung paano iyon.
Ayan! Ito ang visual map ng Life Review Framework, parang pyramid na pataas ang daloy, mula daily review, pinaka-detailed, hanggang sa ten-year vision, pinakamalawak. Makikita mo na bawat level ay may koneksyon pataas. Daily, builds your habits. Weekly, checks kung aligned pa ang ginagawa. Monthly, nakikita mo na ang patterns. Quarterly, mas strategic na adjustments. Yearly, major reflection and reset. ten-year, yung purpose at legacy.
Napakahalaga pala talaga ng pagkakaroon ng life review. Malaking tulong talaga kung nasaan ka ngayon at kung saan ka pupunta. Pwede bang bigyan mo kami ng panghuling salita tungkol sa napag-usapan natin tungkol sa kahalagahan nito? Isang paalala para tumatak sa isipan namin.
Kung may isang bagay na gusto kong iwan sa iyo at sa mga nakikinig tungkol sa life review, ito ay ganito. Kung hindi mo babalikan, hindi mo mauunawaan. At kung hindi mo uunawain, mahihirapan kang pumunta kung saan ka talaga patungo. Ang life review ay hindi lang simpleng pagsilip sa nakaraan. Ito ay salamin para makita mo kung gaano ka na lumago, mapa daily man o yearly. Parang kompas ito. Hindi para ikulong ka sa kung ano ang nagawa o hindi nagawa, kundi para ipaalala sa'yo na may direksyon ka at ikaw ang may hawak ng manibela ng buhay mo. Kaya't tandaan, huwag matakot huminto at mag-review. Dahil sa paghinto, mas malinaw mong makikita kung saan ka dapat magpatuloy. Yun ang tunay na kapangyarihan ng life review.
Ngayong natapos na naman ang kwentuhan natin sa episode na ito, ano kaya ang magandang isunod natin na topic para sa susunod na episode?
Nice question! Dahil tapos na tayo sa life review na nakasentro sa reflection at direction, magandang sundan ito ng isang topic na natural na kasunod. Mga possible next topics para sa susunod na episode. one. Goal setting with heart.
Paano mag-set ng goals na hindi lang pang checklist, kundi talagang naka-align sa values at purpose mo? Perfect ito kasi after mo mag-life review, next step ay, ano ang gagawin ko ngayon? Two. The power of small wins. Pag-usapan kung paano ang maliliit na consistent na hakbang ay nagiging malalaking pagbabago. Maganda ito bilang practical follow-up sa malalim na reflection. Three. Letting go of what no longer serves you. Dahil habang nire-review ang buhay, may mga bagay o habits kang makikitang hindi na nakakatulong. Pwede natin pag-usapan paano mag-let go ng ganun. four. Designing your daily success habits. Para actionable. After reflection, gumawa ng simpleng habit loop na susuporta sa growth mo. Actually, parang connection din ito sa ginawa nating daily success habit loop dati. five. Resilience. How to bounce back stronger. Kasi minsan, sa life review lumalabas yung mga failures or challenges. Perfect na sundan ng paano bumangon ulit. Kung ako ang tatanungin mo, magandang next step ay yung goal setting with heart. Kasi flow siya mula sa life review, reflection, papunta sa purposeful action.
Kagaya na nga ng sinabi mo, sige, isunod natin ang topic na goal setting with heart. Mukhang maganda nga yan. At sige, gawan mo na rin ng episode outline para may ideya kami kung ano ang maaasahan namin. Mukhang excited na ako.
Hello kaibigan! Alam kong curious ka kung ano naman ang susunod nating pag-uusapan. Eto na! Sa next episode, tatalakayin natin ang goal setting with heart. Kasi 'di ba, minsan kahit makamit natin ang isang goal, parang may kulang pa rin. Kaya sa episode na ito, ipapakita namin kung paano gumawa ng goals na hindi lang nakalista sa papel, kundi goals na konektado talaga sa puso at sa tunay mong purpose. Kung gusto mong matutong gumawa ng goals na hindi lang accomplishment, kundi nagbibigay ng saya at fulfillment, huwag mong palalampasin ito. Promise, baka ito na ang susi na hinahanap mo.
O ayan mga kakwentuhan, narinig niyo ang sinabi ni Coach? Huwag mong palalampasin ito. Promise, baka ito na ang susi na hinahanap mo. Exciting, di ba? Kita-kita tayo sa susunod na episode. O sige, Coach, hanggang dito na lang muna ang usapan natin. Ingat ka at see you on the next episode. Bye for now.
Oh, Edwin, salamat din sa masayang usapan natin. At para sa lahat ng nakikinig, tandaan ninyo, minsan isang simpleng kwento lang ang pwedeng magbukas ng bagong pananaw at maging simula ng malaking pagbabago sa buhay ninyo. So huwag niyong palalampasin ang susunod na episode. Promise worth it ang paghihintay. Ingat kayo mga kakwentuhan. At Edwin, salamat ulit. Kita-kits tayo sa next kwento.
Maraming salamat mga kakwentuhan sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral o inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Edwin at tandaan, Kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. Hanggang sa muli, mga kakwentuhan. Ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba. Bye for now.